Hey, what's up mga sir? It's Megan Sir God. Madaling araw pa ngayon, alas 5. Punta kami ng simbahan kasi today is the first simbang gabi. Dito kami sa Katipunan magsisimba. Ito yung aming plaza mga bossing. Oh. Sa mga malayo dito sa Katipunan, pero taga dito, ito yung plaza natin. Ang tanang mga nagduol.
Sa misa ang lamang kita uban ng kalinaw ug gugma ni Kristo.
Salamat sa Dios.
Alright, tapos na yung misa mga bossing. Pauwi na tayo. Sabi ni Father kanina at sa mga naririnig ko rin, pag na kumpleto mo daw yung misa, 9 na misa, kung meron ka mang wish ngayong Pasko, matutupad daw. Sana matupad kung ano man yung mga wish natin, no? 1 out of 9. So, 8. 8 simbang gabi to go. Ulit ang tatawag ang palayaming, no? Ang palaya. Ha? Wala asa ka ta makapalit? Merkado? Palitag ang palaya. 9 itlog. Maulan talaga eh. Oh. Sana bukas na yung gulayan dito.
Ikaw ray palit meng, duha ra ka buok palangga. Ito yung ano dito sa Katipunan. Ito yung boulevard. Tapos ito yung aming public market. Tinatrabaho na rin nila yun nandun sa unahan para ma-extend itong boulevard papunta dun. Yung barko na yan mga bossing, eh, yun yung pinaproblema. Na Tulfo na yan, eh, yung pinaproblema ng mga taga Barangay Uno. Gusto nilang tanggalin na dyan yung barko na yan kasi hindi maganda yung ano effect niya sa coastal area na nadideform niya yung ano, yung dalampasigan. Hopefully by next month matanggal na yun dyan. Tagal pa naman si Moana bumili. Umuulan na mga boss. Alright, so pauwi na rin kami mga bossing. I guess hanggang dito na lang yung vlog na to. Until next time, hanggang sa susunod na vlog. Baka bukas ng gabi makapag-vlog ulit ako. Bukas na madaling araw. So again, it's Sir God. Ingat po tayong lahat. Keep safe, ride safe, and God bless us all. Bye bye. Peace out.